Noong ikalabing isa ng Mayo, tatlong daan at tatlumpu A D, inilagay sa pangangalaga bilang bagong kabisera ng Imperyong Romano ang Byzantium, kilala mamaya bilang Constantinople, ni Emperador Constantine ang Dakila. Ang pangyayaring ito ang naging simula ng pag-angat ng Constantinople bilang isang makapangyarihan at mapagkakautangang lungsod sa silangang Imperyong Romano. Noong ikalabing isa ng Mayo taong isang libo siyam na raan at apatnapu't siyam, tinanggap ang Israel bilang miyembro ng United Nations. Ang mahalagang pangyayaring ito ay sumunod matapos ang pahayag ng kalayaan ng Israel noong nineteen forty-eight at nagmarka ng isang mahalagang yugto sa internasyonal na pagkilala at kahalalanan ng bansa. Noong ikalabing isa ng Mayo taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo, isinagawa ng India ang isang serye ng mga pagsusuri sa nuclear sa Pokhran, na tumatak sa kanilang pagiging isang bansa na armado ng nuclear. Binatikos ang mga pagsusuring ito ng internasyonal at nagdulot ng pag-aalala tungkol sa paglaganap ng nuclear sa rehiyon.